Yan. Uh, bukid yung mga bubotrap natin. Ito yung ginagamit ko pag ano, pag, pag, pag puputol ng ano, pag ano mga ganito mga kabukid. Yan o. Yung pinakang ano niya para matibay. So yan, abangan natin yan mga kabukid. Uh, alaga naman namin. Baboy, meron pa doon mga kabukid yung malaki. Ang laki na ng talong natin oh. Ayan, malapit na din natin mga kabukid ilipat yan. Ayan, baboy na yun mga kabukid. Ay, ay. Oh. Ano ka muna sa vlog natin oh. Oh. Ano ito mga kabukid, mga uh, ilang buwan ka na nga ba? Isang buwan, mahigit. Yan, isang buwan na mga kabukid yung ano natin. Yung oh, yung ano. Ah, alaga namin mga manok. Dami mga kabukid yung mga alaga namin manok. Alaga ko. Pumunta naman natin mga kabukid yung ano. Yung yung inahin natin. Yung inahin naming baboy. So, uh, dalawang mag-ina ko namumulot ng ano, yung prutas na kalumpit. Yan ang ano namin mga kabukid. Ito naman yung ano namin mga kabukid, yung, yung kulungan namin ng mga baboy yan. Dalawang block to, isa-isa dun yung isa. Tapos ito dito yung pinakang inahin namin. Ito yung inahin ko mga kabukid na ano, na, na baboy. So yan o. Hindi pa ako nakapaglinis ng ano, ng ano natin. Ang ganda ito mga kabukid yung ano namin oh. Itong pinakang kulungan niya. Ano lang siya, kawayan lang siya. Tapos dingding niya paikot kawayan. So pinakang ano niya, presko yung ano natin dito, yung mga alaga natin baboy. Ayan, ito mga kabukid yung inahin ko. Yung papaanakin natin, paparamihin natin yung mga ano. Mga kabukid, <laughs> pinapakita ko lang yung mga kabukid yung ano, pinagkakaabalahan ko dito. Ayan, may mga gulay-gulay din ako dito mga kabukid. Mga tanim-tanim dito sa may bahay namin. Upo mga kabukid, ay, ay ano, patula. <laughs> So yan, dito lang ako mga kabukid sa may bahay. Ah, uh, tayo ng ano, ng yan, ang bahay namin mga kabukid. Ay yung ano, yung mga alaga ng manok. Ito pa mga kabukid. Ayan, mga ibang bubutra pa natin yan.
Mga, mga unang nabuo natin yun mga kabukid na bubotrap. So yun, punta na tayo sa ano, sa kainin, sa taniman naman natin ng gulay. So bale, tingnan naman natin yung mga ano natin, gulayan. Yun, mga kabukid ang bahay namin. Kung may bunga na. So matagal-tagal na naman tayo hindi nakapag-spray. So siguro mga dalawang linggo yata ako mga kabukid di nakapag-spray. Mahaba na din yata yung ano natin mga kabukid ah. Yung bigote, yung mga bukuhan natin. So yun mga kabukid, di pa ako nakakatanim ng mais gawa ng nung nakaraan, yung mais natin yung binhi. So hindi tumubo. Nag-try ako, ipailan-ilan lang yung mga tumubo. Malaki na, malaki na din. So hindi pa ako nakakatanim ng talaga ng mais. So, nagpunta ako dun sa bilihan. So wala namang ano, mais, naubusan tayo ng ano, binhiin, pananim. Ayan. Ayan mga ano kabukid yung mais na ipailan-ilan na ano. So yun, dami ng mga kabukid ano. Dami ng uh, daming bunga mga kabukid yung ano natin, patula. Yun o. Dami siyang bulaklak oh. Daming bulaklak ng patula natin. Tsaka bunga. Ayun, mga kabukid. Ayos na ito, diretso na ito. Ganda sikat ng araw, ito laki na oh. Yung ibang mais natin, yung pinili ko yung mga kabukid, yung ano, yung ibang tumutubo yan. Yung pinakang malawak natin, wala pang tanim. So mag-aantay pa tayo ng ano. Marami ng bunga, mga kabukid. Oh, po, dalawang kalapit. So tatanim natin mamaya mo. Maglilipat na din tayo siguro bukas ng ano. Mga ano ah, nabagsak po. Yung ibang sitaw natin, wala. Hindi nagkaigi mga kabukid yung ibang sitaw natin. Okra natin, naganda na ng okra. Ano? Puro okra yan mga kabukid yung ano, gilid. Yung ibang sitaw natin, ayun. May, may ilan-ilan naman ano. Ayun oh. Matigas na.
Yung matigas na dalawang nakuha natin. Nakulubot mga kabukid yung ano, pinakang bunga niya. Yung sitaw natin, di tayo makaharvest ng maganda dito sa mga sitaw natin. Hindi ko alam mga kabukid, awan ko ba kung... Pero madami siya mga kabukid, ano, bulaklak. So mag-spray din ako siguro mamaya. Madami din siyang ano ay, maliliit ng bunga ayun. Oh. Uh, so mga kapitas din tayo dito. Ayun oh. So i-spray ko siguro mamaya pang ano, pang insekto. Daming bulaklak mga kabukid na natin. So wala pa ako talaga dito nakukuha. So wala pa talaga tayo na-harvest na ano. Pero napakaraming bulaklak. So mag-i-spray ako mamaya. I-spray natin yung ano natin, sitaw natin. Napakaraming bulaklak na. Ito mga kabukid. Ano, puro bulaklak yan. Oh. Hanggang dito sa taas. Ang ganda ng bulaklak. Ang bulaklak oh, mga kabukid. Oh. Meron lang siyang langgam pala mga kabukid. Ayan oh. Saan ba? Nilalanggam yung ano. Ah. Kailangan ma-spray talaga. May bunga naman pa ilan-ilan. Ayan. Ano, daming bulaklak. Mag-i-spray nga pala ako. Ma-spray ko ito sitaw natin. Ah! Eh, kamuti natin. Hindi na din nagagama. Tatabasan. Gagamasan. Ano, kabukid yung ano, talong na nalipat ko kahapon. Nag-ulan kahapon mga kabukid ay. Yan, puro talong yan. Atam lang ko ito mga kabukid hanggang dun. Hanggang dyan sa may sabong. Ang dami ng damo mga kabukid tumutubo. Walang hindi ko agad natanim na ng mais ay. So lilinisin ko pa yan. Gagamasin ko na lang yan. Ano naman yung mga kabukid. Pailan-ilan na lang ang damo. Yung mga ano kahapon. Talong. Nalipat ko. Malaki na mga kabukid yung talong na ano natin ay. Napalan. Kamuting kahuyan natin oh. Kisig oh. Taba. Taba ng kamuti natin mga kabukid. Taba na mga kamuti natin. Uy, ganda sikat ng araw mga kabukid. Ganda ng kamuti natin oh. Ng kamuting kahoy natin hanggang doon mga kabukid sa may taas na yun. Puros kamuting kahoy yan. Hanggang doon. May saging. Pataas din. Hindi natin mapansin masyado mga kabukid yung iba. Madamo. Eh, pero maganda na siya. Puro kamuti yan.
Kahiliran, nakalinya din yung mga kabukid. Pak. Pag ano, nakalinya din siya. No. Mag-spray naman siguro ako ngayon. Huh. Puyot yung ano natin. Yung sitaw. Ang iksi niya, tas madilaw pa. Madilaw na. Hindi nakakaganda. I-spray ko muna ngayon mga kabukid. So, kamuting kahoy. Oh, sarap nito mga kabukid. Oh. Pag tayo ano, mayroon tayo adventure doon. Ano natin yan, tatry natin sa mga alimango natin yan. Magkuk magkukuking naman tayo. Yan ang mga ano natin. Yung mga ilalagay natin. So yun, magkakape muna ako. Tapos, mag-i-spray muna ako mga kabukid ng gulay natin. Yung mga lagi sa bunga. Yun, malaki na yun. Oh. Pwede lang harvestin. So, ayos. Ayos yung ulan-ulan na yun. Ah. Nalalaglag pa ibang bulaklak. Eh? Bulaklak ng putulan natin. Daming bunga.